Ayan, good morning, good morning mga farmlat. New property po binebenta. 2 hectares farmlot. Ayan, flat land po siya almost. Kumbaga, ang maganda sa property, ayan mga farmlat, is malapit po siya sa bayan. Mula sa town proper hanggang sa property, siguro almost siguro mga 10 minutes drive lang po siya, 5 to 10 minutes drive lang po siya hanggang dito sa property. Tapos ang mga daanan po is maganda naman po, may cemented, may konting ganto lang po siya, kumbaga ganitong daanan na rough road. Pero ang ganda naman po ng daanan, wala po siyang mga bato-bato na ano. Ayan. Ayan, dinadaanan po ng tricycle. Ayan mga farmlat, ang good thing po sa property mga farmlat, meron na pong ano, yan, kuryente, tapos malapit din po sa community. May mga Muslim village din po dito mga farmlat. Tapos ang good thing dito mga farmlat, ayan, medyo mataas po yung lupa. Ayan, kumbaga commercial po siya kasi dun sa unahan po nito may mga sinasubdivide po na property. Kaya yung price po nito mga farmlat, medyo pricey siya pero goods pa rin naman po. Kung may alo kayo may kahati, yan. Tapos gusto nyong subdivide din po, pwedeng pwede po ito lalo sa mga investor mga farmlat. Ayan. Ayan mga farmlat. Sa nakikita niyo mga farmlat, yung may poste na yon, bago paliban-liban na ng konti, hanggang doon yung property. Siguro mga 50 meters po siya yung harap niya sa ano, sa yung dikit niya sa ano, yung haba niya sa kalsada. Ayan. Tapos ito po, ayan, gamit namin sasakyan. Yung property ito mga farmlat, ito na po siya. Ayan. Tapos katabi po niya ay tubigan. Ayan po. Sukin natin. Ayan mga farmlat. Pantayan po siya halos mga farmlat. Maganda nga po dito mga farmlat magbahayan. Kung sa subdivide po, mas maganda. Mabilis po ito mabebenta kahit sabihin natin na kung mayroon kayong ano, benta niyo po ng sa isa 100 square meter. Benta niyo po ng ano, ng 150 to 200,000. Yan, pwede po ito to 300,000 kasi mahal man na po ang benta lalo sa bayan. Ang presyohan na po ay almost nasa ano na 10,000 per square meter, 5,000 to 10,000 per square meter. Eh kung dito ka makakabili, malapit lang din naman sa bayan tapos flooded free pa. Kumbaga pwede na ito. Pwede rin kayo mag-ano dito kung gusto niyo naman, magbahay o farm lang, mini farm, pwede rin po. Saka hindi kayo mahirapan mag ano ng tubig kasi may malapit po na source ng tubig. Ayan mga farmlat. Ayan mga farmlat. May mga nyug. Pantayan po siya mga farmlat. 99% flat land. Ayan.
Napakaganda nito mga farmlot. Kumbaga, sulit po siya. Ayan. Mamaya, try po natin makipagtawaran sa seller kung magkano yung presyo niya. Para at least hindi tayo maging easy po yung bentahan para sa atin lahat. Ayan mga farmlot. Ayan, may mga baka. Pwede maging bakahan din po ito, kambingan. Pwede rin po. Ayan, pwede rin kayo dito mga farmlot magtayo ng ano, farm na ano. Kung gusto nyo, pwede kayo magtayo ng resort dito. Pwedeng gawing ano, yung tawag ito sa tulad sa Guinayangan, yung buko halo-halo. Kasi may mga buko po siya. Dito nyo nakukunin yung buko. Ayan, tapos konting develop lang po. Papalitan natin ng ano, Bermuda. Parang ganito yung mga grass na ganyan. Pag nalinisan na po ito, na grass cutter lang, maintain nyo lang yung grass cutter. Ayan, magiging kulay green po ito sigurado. Green na green yung lupa. Ay, yung damo. Ayan mga farmlot. 2 hectares o 20,000 square meter mga farmlot. Baga ito, napakaganda niya. Medyo masukol ng konti. Ayan. Pero goods naman po. Ayan. Madaling puntahan kasi malapit sa bayan. Ayan mga farmlot. Tapos ang good thing sa bayan na ito mga farmlot, ang bayan na ito, wala, meron po mga pasyalan. Pwede kayong kung gusto nyong maligo, mahilig kayo sa mga beach. Ayan po, may mga beach po dito. Malapit din po siya sa CamSur, Del Gallego CamSur. Ito pong property is sasakop po siya ng Tagkawayan, Quezon. Malapit po sa bayan, mga farmlot. Ayan, may mga falls din po dito mga farmlot na dinadayo. Ayan po mga farmlot. Napakaganda. Ayan. Tapos sa view po ninyo, hanap kayo ng view dito na pwedeng pagbahayan. Makita niyo mga mountain sa umaga, sigurado maraming fog. Ayan, makikita niyo yan. Sa ngayon po may bagyo, pero good thing naman po, andi diretso pa rin po kami sa trabaho. Ayan. Ayan mga farmlot, sa mga ano diyan, sa mga buyer natin diyan, investor, pwedeng pwede po ito, commercial, residential po siya, commercial residential yung property. Kumbaga, yung pinunta namin kanina, bundok. Napakamura pala, nakakatawad pa kami. Yung unang price sa amin is 30 pesos per square meter, pero kaya daw niyang ibigay hanggang 25 pababa. Ayan, mga 22 pesos per square meter kanina yung napuntahan namin. Pero bundok naman po. Siguro galing kami doon sa ganung bundok na nakita nyo kanina. Mga time travel namin siguro mula sa highway, mga 35 minutes. Ayan.
Ito mga farmlet, sulit na po ito dito mga farmlet. Ayun, nakita niyo si Bestland naglalakad. Doon malapit si Bestland. Doon yung boundary mga farmlet. Ayan. Ayan mga farmlet, sa mga baguhan po dyan sa YouTube channel ko or ano, baka pwede pong payakap naman po na please subscribe my YouTube channel, Murang Lupa ni Biyaherong Gala. At the same time mga farmlet, habang malakas pa po tayo, maganda po makapag-invest po kayo at may pera. Ayan, sulitin po natin. Maganda pong investment yung lupa. Pag gusto nyong ibenta, pagdating ng panahon, ayan, tumataas na po yung value. Ayan mga farmlet. Marami nga pong buyer ang nagsisisi nung una kasi dito sa area dito, ang mga presyohan pa dito napakababa lang. Nakakabili ka pa lang isang hektarya, 500,000, 300. Ayan, depende po sa area, sa ano ng lupa. Ayan mga farmlet, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan, mapagpalang araw po. Thank you.